Ay, mga lollipop at ipis. Sana naman ay masarap ang isang lollipop. Oh, tingnan natin. Wow, talagang masarap ang lollipop. Gusto ko ito. Mmm, masarap, yummy. Napakabuti nito. Jane, gusto mo bang subukan? Hindi, salamat. Kahit ano ang gusto mo. Kakainin ko ito.
Maraming salamat.
Huwag mo lang kalimutan ang ipis sa loob. Kailangan nating huminto sa oras. Mmm, ang tamis. Nako, kinain ko na ang buong lollipop. Seryoso? Ibig sabihin may ipis.
Huwag kang yuyuko sa bibig ko!
Kahila-hilakbot?
Umalis ka rito.
Ayoko nang kainin itong mga lollipop. Pasensya na, Phoebe, pero kailangan mo. Hamon ito. Oh, may naisip ako. Papakita ko sa'yo ang isang trick. Napakasimple lang. Tingnan ng maigi. Dalawang lollipop. Nakita mo?
Teka, ano ito? Ah, iyon ay panis na naman ang ice cream.
At isang lollipop!
Paano nangyari iyon?
Sobra na ito. Hindi ang aking... Hoy,
Lahat ay nawala. Ito ay mahika, Jake!
Wow! Lollipop, sinisira mo ito ice cream.
Tumigil ka sa pagtawa, Dean.